Aan po, welcome to my vlog. Mag-aano po tayo ng bawang, garlic na ito'y galing sa aming taniman. Sa sobrang dami niya is mag-ano tayo, igigisa natin ito sa olive oil. This is my olive oil. Ayan. Tapos, ibabad na natin siya. Pero, igisa muna natin. May naghuhugas dito eh! Wait. Durugin muna natin to. Ibig sabihin is, so para madaling balatan. Ayan o. Oh. Tapos, anuhin natin yung ano. Ganyan. Keko, ano to. Medyo, gusto ko lang i-ano sa inyo ba. Pag kayo sumobra na sa dami ng bawang. Ayan. Hihiwa-hiwain natin yan ng bongga. Para may maano lang ang i-premiere. No. Ayan. Oh. Ayan.
Pati itong malalaki.
Diba? Gusto talagang sumali ni Ichili sa vlog ko. Okay lang, Ichi. Magsisigaw ka pa diyan. I fine, thank you. Ayan. Diba? Nahugasan ko naman to. Pero ito hindi na natin isali. Kasi damage na siya. Nani nga i? Mizu, gyunyu. Kore ne, olive oil ni yaru no ka. Ayan. Matrabaho lang ito pero masarap naman ah. Kanon hindi pa mabulok yung inyong ano, yung inyong bawang. Alam, may nag-atching na doon. <coughs> Nahawa na siya sa <laughs> ha? Nahawa na siya sa ubo ko. Kaya, kaya mag-iingat kayo ha. Yan. Ano natin. Al. Ayan.
Yung ano. Ito, lagay natin dito muna. Kasi, hihiwain natin yan. Oh. Galing lahat to sa ano kaya? Taniman. Konti pa nga lang tong tanim namin eh. Ito medyo ano na siya. Graduate na. Oh. Meron naman akong taga ano. Meron akong ano, ayan. Ito. Igaganyan mo siya. Meron naman, kaya lang, masyado na siyang pino. Kailangan ko kasi yung medyo, medyo may hiwa-hiwa. Ano tawag doon? Kumbaga, medium, hindi small. Yan. Ayan. Ba? Hmm. Balat again. Natuyo na nga ito eh. Ayan. Ganyan na karami yan ano natin. Na. Okay. Balatan ko muna to ha. Medyo marami-rami na, di ba? Yung ating ano. Uh, may malalaki kaya siya oh. Maragol. Malago pa. Oh. Yeah. No? Ah. Uh, huh. Mas malasa kasi pag didikdikin. Yan. Kumbaga maano ba? Maano yung amoy niya. Kaya lang wala akong pang-amoy. Paano na yun? Ayan. Mm, mm. Eh. Iyo. Oh. Ano? Ito na dikdik na natin. Ito yung ano natin.
Siya, oh. Maganda na yung ating ano. Ngayon, ito ay hihiwain natin ng malaliit. Pwede namang i-ano na lang, ganun. Kaya lang, mas maganda na yung ganito kasi alam mo yung ano, size, ganyan, oh. Ganyan ang gusto kong laki lang. Ganyan lang ba? Bahala na kayo, oy. Basta ano to, sa mga bawang na ayaw nyong ano, masira. Nako. Naglagay nga ako ng ano sa ano, kay Bunso. Yung kanyang bauna na tubig. Ay, Diyos ko daay, ay kay ito'y kahalongkat ko lang ng aking mga bawang. Agoy, inamoy-amoy niya. Pinalitan ko tuloy kasi ang baho daw, amoy bawang. Pasaway, di ba, no? <coughs> Ay, sorry po. I'm crazy for you. Ay, tsa. O, ganyan. Ganyan kalalaki ang gusto ko. Para hindi siya matunaw ba? Ano, yan. Kumbaga, apat na ano lang, hiwa. Ganyan, oh. Tiyaga lang to. Tiyaga pa, tiyaga. I'm not... Ay, sandali, may tumatawag. Itong ano natin, ayan, mantika. Olive oil yan. Natatakpan lang ng ano, aninag, anino nito. Painitin na natin ito, ha. Yan. Kaya inaano ko ito, na ganyan kalalaki kasi magagamit nyo ito pag kayo ay magigisa-gisa. Ang ilalagay nyo na lang is sibuyas, oh. Pwede kayo mag-ano ng mga tawag niyan, mga magulay pag magpiprito kayo. Oh. I-ano nyo na lang siya. Di ba, day? Naano ko lang naman ito, nakita ko lang naman din ito. Dumaan sa aking wall. Sabi ko, oh, maganda iyon. Magaya nga kako. Alam mo naman ako gaya-gaya din. Huh. Wala namang masamang gumaya ka. Huwag ka na lang mainggit, no? Kung meron kang igagaya, go! Hindi walang magagalit sa iyo. Matutuwa pa kasi, no, di ba? Meron kang isang inspirasyon. Inspiration. <laughs> Ay, char. Walang masamang manggaya.
Ang masama is yung maiinggit ka sa kapwa mo. Huwag kayo maiinggit sa akin ha, kasi ako wala naman ako. Pagmamahal lang ang maibibigay ko sa inyo. Char. Bilang isang mami. Shout out sa lahat ng mami dyan ha. Thank you very much sa inyo walang sawang suporta. Mainit ay aking mantika, la daldal pa more. Ala ka. Ito itatry ko ha, tinginin ninyo. Mainit na iyan. Olive oil lahat yan. Yung ating hiniwang garlic. Kulang pa nga itong oil eh. Dagdagan pa natin. Kasi magagamit nyo naman ito pag kayo ay mag-gisa-gisa, mag-ano ng mga noodles. Pwede nyo patakan itong ganyan. Oh, smile lang. An. <clears throat> Lutuin lang natin yung ano, yung bawang. Pagkatapos, ulitin ko uli. Alam nyo naman, pabalik-balik na ako magsalita kasi I'm very lola na, no? Basta smile lang. Maano rin pala ang ano, no? Bawang. Masakit din pala sa mata pag sobrang dami. Katulad din ng isang sibuyas. Ganto, ganto rin masakit sa mata. Pero ito very yummy ito. Ano-anuhin lang natin. Try nyo ganito yung mga bawang. Very healthy ito sa ano, body. Kasi nga, olive oil. Ay, natalsik. Na. Ganyan lang. <laughs> Para may may premiere uli. Ah, char. Mm. Wala kang ilalagay, ganyan lang. <coughs> Agoy, may alaga kaming aso dito. Smile. Waiting tayo, konti-konti. Mga ano lang ito eh. Mga twenty minutes, okay na ito. Makita mo lang na medyo ma-brown-brown na siya. Okay na. Hindi naman yung pinaka-brown-brown.
Ano lang to eh, mainit. Mainit. Maano lang ang apoy. Mahina lang. Oh. Ayan. Okay na yan. Patayin na natin yung apoy. Oh. Medyo ano na siya, oh. Brown na. Tapos ito, ilagay natin dito sa ating garapon. Itong garapon na ito is pakuluan natin ha. Pakuluan po natin. Para ma-sure. This is palamigin natin muna. Yan. Ayan yung ating ano, garlic na ano natin sa olive oil. Ito ay ilalagay natin dito sa ating, ito, nakaano na ito, pinakuluan na yang. Lagay natin dito. Tapos lagay nyo lang to sa rep. Pag gusto nyong maggisa. Yan, ang dami oh. From my garden. Kung pwede nga lang magtanim ng olive oil dun. At gawing mantika. Kaya lang, hindi kasi po pwedeng malalaking puno itanim. Ayan. Oh. Huwag itapon, sayang. Uy, kasya lang siya. Promise. Ayan. Ang bango na niya. Kung gusto nyo gaya lagyan ng sili, siguro po pwede. Kaya lang ito lang kasi ang nakita kong ano, sa vlog nung ano na iyan. Tama lang oh. Parang sinukat lang. Ito, paglutuan ko bukas ng ano, sinangag. Oh. Mm. Malamig na siya oh.
Wow. Done. Oh. Di ba, Doy? Uh. Maano pa siya, medyo, medyo, medyo. And then, takpan natin. Ganyan. Oh. Done my garlic, oil garlic. Thank you for watching po. Thank you very much to all of you sa inyong support. God bless all. Thank you very much. Bye-bye. Yan na po ang ginawa natin. Yay! Example ko doon sa aking garlic na merong olive oil. Ayan siya. Oh. Ginamit ko. And then, magpiprito ako ng egg. Oh, di ba? Hindi ka na maghihiwa ng garlic. Maano pa siya, malasa pa. Yan.
Mommy Bell Sato Vlog.
Subscribe.
Thank you for watching.